Alam niyo ba na ang Pilipinas ang isa sa mga unang bansa sa Asya na nagkaroon ng formal education para sa nursing? Nagsimula ito noong 1906 sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano nang itinatag sa Iloilo City ang Iloilo Mission Hospital School of Nursing o ang kauna-unahang paaralan ng nursing sa bansa na pinamunuan ng mga American missionaries. Noong mga panahong iyon, mga babae lamang ang pinapayagang mag-aral at nakatuon ang pagsasanay sa healthcare, hygiene at bedside care. Kasunod nito, nagsimula ring magbukas ng sariling paaralan ng nursing ang Philippine General Hospital at St. Luke's Hospital noong 1907. Pagsapit ng 1922, itinatag ang Philippine Nurses Association upang isulong ang mga propesyon ng mga nurses, at noong 1948 nagsimula ang University of the Philippines na mag-alok ng Bachelor of Science in Nursing. Pagsapit ng 1980s at 1990s, dumami ang mga Pilipinong nag-aral ng nursing upang makapagtrabaho abroad, at hanggang ngayon kinikilala ang mga Filipino nurses sa buong mundo sa kanilang husay, malasakit at dedikasyon sa kanilang tungkulin. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa ating trivia.